Kain ng coke.
Chicken time. Ano to? Ano to? Ito.
Ha?
Beef din to eh.
Parang beef.
Oo nga. Ito kimchi, alam ko.
Pero ba yung mga side dish na talaga sa
Ito alam ko kimchi.
Oh, masarap pala ang isa ka ano nila, no? Yung isa ka seat, marami na.
Mm.
Yung side dish niya, ganun pa rin. Pero yung magkaiba is yung nasa gitna.
Mm-mm.
Yun yung magkaiba. Pero yung mga side dish, ganun pa rin.
Ito marinated ano to. Marinated chicken. Ah, chicken tong isa. Isa beef. Isa sa inyo yung beef na beef ko. Sayang.
Mm?
Ito, beef to, di ba?
Social muna kami ngayon.
Di ba beef to?
Oh, parang
Kasi lumabas. Kasi may birthday yung kasama namin.
Babalikan na sa June. Ito kimchi to.
ito ganito.
Masarap yung marinated chicken. Ito.
Pwede ko.
Beef lang, hindi ko talaga ma...
Hindi ko talaga kain ng beef eh.
Kahit sa Pinas. Masarap yung beef nila.
Okay lang. Tama lang yung lasa.
Beef yan ah, hindi yan ano, di ba?
Mm.
Hindi lamb, hindi anything.
Beef talaga. Lasa niya, beef.
Mm.
Kain tayo ng masarap. Minsan lang tayo makakain ng masarap eh.
Mm.
Lalo na ngayong week na to, hindi na kami makakain ng maayos.
Korean.
Marami nang bawal kasi nga pisa.
Mm.
Pati bread, di na kami makakain ng bread. Bye. Kung malaman nila, di makakain.
Ba?
Pati bread, bawal.
Pati bread?
Mm.
Ano kinakain mo?
Kakain pa rin, patago.
Ba't pati kayo dinadamay?
Kaya nga, pati nga sa pagbitcoin, pati room namin dahil dinadamay kasi nga, separate naman sa bahay. Pati gamit namin, damay.
Parang fasting sila, ganun?
Hindi naman sa fasting. Pero may mga bawal kainin.
Kasi kayo yung ano, ah, hindi pwede.
Tinidor na naman kasi ang hirap, ang tagal matapos. Naabutan tayo ng siyam-siyam.
Pero bawal naman talaga dun. Dahil magdala kami ng mga meat, mga chicken or yung mga ano, bawal.
Ah.
Ano lang dalhin?
Pero nagdadala pa rin kami. Hindi lang namin pinapakita. Minsan tinatago namin sa rice.
Ah.
Pag wala sila, yun.